Course, you can express whatever you want to say. Your question is, para sa'yo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak? Ulitin natin, para sa iyo, alin sa mga sumusunod na pangyayari ang pinakamasakit? Pumili lamang ng isa at ipaliwanag. Ang anak ang maglilibing sa kanyang magulang o ang magulang ang maglilibing sa kanyang anak?
Okay. Ang hirap. Well, parehong masakit ang senaryo, pero para sa akin, mas magiging masakit kung ang mga magulang ang maglilibing sa kanilang mga anak. Dahil bilang isang magulang, dinala mo sa sinapupunan mo ang isang bata. Binigyan mo ito ng buhay. Inalagaan mo. Pinag-aral mo. Ibig sabihin, naglaan ka ng effort upang mapanatiling masaya at masagana ang inyong buhay. Without you realizing that at the end of the day, hahantong ka sa isang bagay na pinakamasakit. Yun ay isang bagay na ililibing mo ang iyong anak. Kasi sa buhay, normal naman na dapat kung sino ang unang ipinanganak, siya ang unang mamamatay. Kasi syempre, kung sino ang matanda, siya dapat ang manghihina, di ba? So, kumbaga, expected na ng isang magulang na dapat mauna muna ako. Ilibing dapat ako ng mga anak ko. Pero ako, bilang isang magulang, hindi papasok sa isipan ko na ililibing ko ang aking anak dahil inaalagaan ko ito. Mga kaibigan, pwede rin nating masabi na kapag ako bilang isang magulang, inilibing ko ang aking mga anak, may pagkukulang sa parte ko. Bakit namatay ang anak ko? Bakit ako dadako sa pagkakataong kailangan kong ilibing ang aking anak? Dahil nagkulang ako? Dahil ba hindi ko ito inalagaan? Bakit namatay ang anak ko? So lahat ng pagsisisi, lahat yan ay maiisip ng isang magulang kapag dumating ka sa punto na kailangan mo na siyang ibalik sa Panginoon at ilibing sa lupa. At sana, bilang isang magulang, hindi ko ito maranasan. Magandang gabi.
Maraming maraming salamat, candidate number 5, Miss Casey Valles Paculan. And now, let's have